Sabi ko nga, hindi lang talaga stressed etong si Bato dela Rosa. Matindi, matindi siguro ang kanyang nararamdamang takot ngayon. Sabi ni Mister Robin Padilla, nakakatakot na daw ang nangyayari sa ating bansa dahil kamakailan nga niratrat daw yung kanyang bahay. May namaril daw sa kanilang bahay. Totoo yon. Sa puntong uh, ito, talagang dapat kayong matakot. Hmm, balikan natin. Dapat talagang matakot ang mga katulad ni Mister Bato dela Rosa. Dahil alam nila sa sarili nila kung ano yung kanilang mga ginawa. Ang dami nilang dapat harapin at pagbayaran sa taong bayan. Akala niyo ba ang dapat niyong pagbayaran lang ay ang mga katulad ni Senator De Lima na biniktima niyo at winalanghiya niyo? Hindi lang po. Ang taong bayan po ay dapat niyong panagutan or dapat kayong managot sa taong bayan. Okay? Ang kakapal ng mukha. No? Ang kakapal ng mukha. Sila yung may ganang, sabi ni Bato dela Rosa, susuntukin daw niya ito si Kerwin Espinosa. Oh. Oh, wow, naman. Kumilos kayo nga nang naaayon sa kung ano ang, ang posisyon niyo. Kasi talagang nakakahiya. Dinudungisan niyo po ang ahensya, ang Senado halimbawa. Hmm. Nananawagan na itong si Maharlika na sana daw itong si Mister Bato dela Rosa ay buweltahan na ang Bangag admin. Bubuelta daw si Mister Bato dela Rosa. Sige lang, itry mo, try niyo po. Kasi parang um, it sounds very exciting na yung kayo yung or bubueltahan niyo daw ang nasa Malacanang. Kasi merong pasabog etong si Bato, pinaghihinalaan niya or tinuturo niya ang nasa Malacanang na kuno ay may kagagawan para ituro ng isang testigo nga ang kanilang ang kanilang grupo, Bato,